Hi guys! Ayan, welcome back again to another video. And for today's video, mag-unbox tayo ng mga dumating na parcels from, ilagay ko na lang dito sa screen yung mga name. And lately, lagi akong sumasali ng giveaway. Of course, ano pa naman, dati pa naman, kung sino yung mga viewers ko, dati pa, kapanahunan pa. <laughs> Lagi talaga ako sumasali kasi nakakatuwa sumali ng giveaway. Tsaka lagi din akong pinapalad. Dati ha, yung mga old viewers ko, alam nila yan. Lagi ako nag-unbox ng mga pag-giveaway. Nakakatuwa kasi guys, at the same time, yung mga napapanalunan mo, na i-review mo rin at na-i-share mo din. Then pag may giveaway, tapos meron din ako na-i-share, ganon. So, may padala tayo dito na napanalunan ko siya sa Facebook at Instagram, di ba? Ito siya sa Instagram. Itong isa sa Facebook naman. Ang laki. All the way from Australia. I see Lorena Scofield. Ayan. Ito naman sa Instagram from The Beauty Junkie. Ayan. YouTuber din siya na si mga sikat na YouTuber na mga beauty enthusiast. And mga ichumwa din, ganyan. So, unahin natin itong pa-box. Ayan. Itong pa-box. Unahin natin kasi, ano yun eh, 5 box, tapos 5 din yung winners. Isa ako din, nagulat na ako pag-scroll ko ng Instagram. Nasali yung pangalan ko. Thank you so much, The Beauty Junkie. Ayan, so, open na natin siya. Ayan. Open natin. Sayang yung, ayan. Follow nyo si, ano, lagay ko yung link kasi lagi sila nagpapag-giveaway. Ito naman sa Facebook, nagulat ako kasi nga, lagi lang naman akong nagre-react sa mga post niya, sa mga ano, sa mga reels, gano'n. Nagulat ako, winner na ako. Diba? Ayan, ito. Ang first box natin. Thank you, may nakalagay lang siya dyan. Laki ng box, guys. Mga medium size. Kuha lang ako ng pang, tawag niya, pang open. Ayan, so open natin. Ano ba ito? Baliktad. Ah, ito yung front. Ano to siya, guys? Yung box na ito, nagkakalaman siya ng skincare and beauty product. Skincare product. Ayan. Tapos yung iba nagamit ko na dito eh. May na-review na nga ako yata ditong product na to na sa pag-giveaway niya. Ayan. Kasi ano yata sila. Alam mo yung mga ambassador, mga ganun. Ng mga, yung pinapa-review sa kanilang product. Ayan. Tapos meron silang pag-giveaway. Sayang yung box kasi pag pinunit ko. Kaya ayusin natin ng, balikan ko tayo magtagal. Ayan guys, so na-open ko na yung box. Yan siya. Tingnan natin kung ano yung laman. Wow! Nagamit ko na to dati, yung glue pa. May review nga ako nito sa YouTube ko. Ayan siya guys, oh. Wow. Ayan. Toner, nagamit ko na to dati. Mapapansin niyo itong toner na to, meron ako nito sa review. Ewan ko lang kung may toner din na basta lotion yung sabon. Basta i-search nyo lang, glue pa na review ko. Tagal na nung 2017 ata 18. Yan, may toner tayo dito. Tamang-tama kasi wala na akong skincare. Yan. Meron tayo dito Artistry Studio na micellar remover. Ayan, tamang-tama. Kasi pang ano siya, pang remove siya ng makeup. Maganda daw to eh. May review na nito sa ano, mga beauty blogger. Ayan. Next, meron tayo dito.
Wow, may pang ano tayo, may pang review tayo sa ating channel. Ayan, ano ba to? Kulala? Ulala pala, ulala. Ayan. Ay, maganda siya. Eyebrow stamp siya, tapos perfect brows in seconds. Well, excited na ako may review sa inyo to. Review natin to soon. Soon. Ayan, oh, meron na siyang mga stamp. Tapos ito siguro is ano siya, pang eyebrow. Ayan. Lang, interesting. Meron na din siyang kasamang spoolie, guys. Ang cute ng packaging niya. So, review natin yan soon. Mga for review to. Oh my God! Ang mahal to, guys. Ano, tinignan ko to. Yung Hello Glow. Nasa mga 250 yata o 300 ganun. Na ano siya, rejuvenating set. Meron na naman tayo i-review yung rejuve set. Ayan. Thank you so much. Because your skin matters, yes. Lalo na ano tayo, pag nag-makeup, kailangan din mag-skincare din tayo para yung combination ng skin natin hindi siya mag-dry. Ayan, so thank you so much. Hello Glow. Ito pala yung packaging niya. Tinitingnan ko lang to dati sa Shopee kasi gusto ko i-try kaso namamahalan ako. Ayan, so may pang-review tayo. Sabi ko sa inyo, ang dami tayong pang-review eh. Tapos, last but not the least, oh wow! Oh wow, Ever Bilena na ano. Ito yung gusto ko i-try. Kaso, namamahalan din ako kasi wala akong pambili nito. Yung Good Day Skin na Serum Infused Skin Tint na rin siya. Ayan. Hi, I'm very interesting tong product na to. Sandstorm. Ay, Sandstone. Tamang-tama yung ano niya. Yung tawag nito, skin tone niya or yung shade niya para sa akin kasi morena lang ako. Ayan o. Review natin yan. So, no, di ba? Ang dami natin for reviews. Sorry guys, wala ata akong mai-share sa inyo kasi puro pang reviews tong binigay. Yun na yung last, ito na yung last na binigay. Last na nasa box na to. Ayan o. Ganito, ganito yung packaging. Wala na. So, bali 1, 2, 3, 4, 5, 6 products na ating i-review. Ayan. Thank you so much. So much the beauty, kasi ilalagay ko yung mga link nila sa baba. Ha? Join kayo, follow niyo sila kasi lagi silang papag-giveaway, guys. Dito naman tayo sa ano, exciting parts. Ayan. Ooh! Ayan, dito naman tayo. So, ito na nga guys. Natagalan yung shipping nito. Hindi naman masyadong matagal. Medyo lang kasi yung assist admin niya dito, naghanap pa ng mga packaging, ganun, kung ano, na-safe yung product. Ayan. So, open na natin. Ang laki niya, oh. Daming laman yan, guys. Ah, diba? Isang bagsakan kasi padala niya sa kamag-anak niya, yung mga prices, ganyan. So, i-open natin. Ayoko sirain yung bubble wrap kasi magagamit pa na. <laughs> Magagamit ko pa eh. Nag-ano kasi, nagre-recycle ako. Sayang kasi pag tinapon. Kaya dinadahan-dahan ko siya. Mahal din kasi ang bubble wrap, guys. Ayan. So, sa bubble wrap, nakalagay pa siya dito sa, ang tawag nito? Ang tawag nito? Close, ano? Yung close bag. Hindi siya close bag. Yung, iba tawag nito mga guys. <laughs> Yung, ito yung ziplock. Ziplock kasi. Ayan. So, wow. Ayan na siya, guys. Ayan ang pangalan ko, di ba? Tapos ito yung mga products and everything. Oh, may tape pa pala. Wait nga lang. Hirap nito, ah. Ayan. Thank you so much. My heart is overwhelmed. Overwhelmed.
Ayan, so dito na lang tayo sa may puwet para mabilis natin siya maano. Ayan. Wait lang, sana walang nabasag kasi ano pa naman to, international. Ayan. So, meron ditong pa-letter. Ayan. <laughs> Pa-letter, hindi pala. Ano ko pala, ang tawag dyan, address ko. Ayan, lagay nila dyan. So, meron tayo ditong first, meron tayo ditong Revlon. Oh, wow. Parang hindi pa ito nagamit. Binigay niya. Hindi, kasama sa napanalunan ko to. Revlon na highlight palette. Wow, ito may highlight palette ng Revlon. Wow, bongga si Revlon, mamahaling brand. Ayan. Meron tayo ditong, ano to? Ito din ang panalunan ko din to. Papaya. Papaya na spray. I mean, face mist. Yan. Wow, ang ganda oh. Nakasealed pa yan. Face mist, pag, halimbawa, before or after nyo mag-makeup. Ganyan. Mimest niyo siya. Mimest. Tapos, meron tayo itong kabonggang mamahaling prep plus primer na MAC.
Wow.
MAC yan. Huwag kayo. Ayan. Mamahalin kasi mga makeup niya guys kasi nagme-makeup siya doon sa Australia. Yung mga client niya is yung mga sa party, wedding, birthday. Nag-ano din siya ng mga team. Yung mga, I mean, yung mga team ba yun? Mga team ng party, birthday, kasal, ganun. Ayan, fix na matte. Ano to? Mist din. Ayan. Wow, bongga. Meron din tayo dito, ano, face loose powder ng Save. Tama ba pagbasa ko? Save by Baby. Ayan. Ayan. O, diba? Meron na tayong mga ipang-review yung mga beauty products. Meron tayo dito Australis Intense na eyebrow, ay shadow. Ayan.
Wow.
Eyeshadow. Grabe naman yung kulay nito. Mag-ano ko, gawa ko ng purple look. Ayan guys, oh, purple look. Maliit lang siya na eyeshadow. Meron tayo ditong Elf. Elf na translucent. Ano to? Yan, oh, cute ang packaging niya. Maganda din brand ng Elf. Lalo na yung mga brushes. Wala na, ano siya, nabasag siya. Sayang. Pero pwede pa to. Ano to? Parang siyang powder yata. Ayan, oh, sayang nabasag siya. Siguro kasi sa pag, ano, pag na ano na, yung maghalo-halo na. Ayan. Meron tayong Elf. Ayan. Shh. Meron tayo dito, wow! Meron tayong Sweet On Inside Peach Eyeshadow Palette. Ayan. Wow. Gawa natin ng review to guys. Soon. Ayan. Isa sa napanalunan ko din. Ganda nito. Mga ano, mga, maganda yung kulay niya. Wow. Ayan mo guys. Meron siya ditong mirror lang na hindi siya mirror talaga.
Wow.
Parang plastic mirror. Tapos ito yung mga colors niya. Yeah, gagawa tayo ng mga look na kakaiba. Ayan. Ayan, mga look na kakaiba. Ang ganda ng palette na to. Dito yung mga name ng shades niya. Yarn. Ano to? Spa, ano, sports? Ay, hindi.
Mahal niya ha? $12. Ayan. Anong brand to? Spots Girl nga. Yan yung brand niya. Yan. Ang dami nito guys, promise. Tapos meron din tayo dito. Ito, binigay niya sa akin ito, hindi ko na panalunan. Bago pa daw ito, hindi pa daw niya nagamit, pero binigay niya sa akin. Ayan. Meron tayo dito ang Complexion Spot Girl din siya. Face and cheek palette, pero pwede din siyang eyeshadow. Ang laki nito, oh, guys, ang laki. Oh, tignan niyo. Ang gaganda. Ang ganda ng ano, merong banana caramel. Basta i-review natin to soon. Pag may time tayo, ayan. Ganito yung loob niya, oh. Meron siyang mirror dito, tapos ito yung mga shades.
Wow.
Ang ganda. Ano na siya, multi-purpose ba? Pwede siyang highlight, pwede siyang eyeshadow, pwede siyang cheek. Ayan. So, di ba? Ano na siya, 3-in-1 palette. Ang ganda, ang laki, oh. Parang notebook. Yung parang ano, <laughs> di ba? Ang gaganda ng mga eyeshadow. Gawin natin ng review yan soon. Ayan. Tapos, ito din, napanalunan ko. Meron din ditong Nivea na Natural Good Organic Chamomile Intense Day Cream. Ayan. Nivea. Madilim yung ano kasi dito guys, isay. Ayan. Nivea Day Cream. Hindi pa ako nakatry ng Nivea na skincare sa mukha. Na-try ko lang yung mga petroleum, mga ganun. So, meron tayo. Gagamitin natin to. Tapos, meron din tayo ditong salamin. Ayan. Sinamahan niyo na salamin.
Wow.
Ayan, ganda ng salamin, oh. Pag nag-beach tayo. Diba? Diba? May salamin na tayo pang beach. Ayan. Tapos, meron siya ditong binigay na, ito. Kasama din to. Essence Luminous Matte Bronzing. Bronzing powder pala. Ayan, tama-tama kasi wala akong bronzing powder. Ayan, from Essence. Maganda talaga ang Essence, guys. Ayan, bagong-bago pa to. Oh. Tignan niyo. Parang daplis lang. Ayan, oh. May siyang ano siya. Hindi niya makita. Hindi siya, ayaw niya mag-ano. Oh, bronzer, meron din tayo dito Australis na High Edition Blush. Wow! Ganda nito. Okay, patingin nga. Ayan, ganda nito. Ayan siya. Ay, hindi siya blush. Blush ba to? Paparazzi Perfect. High Blush. Perfect. Blush na siya. In the shade Pusher. Ayan. Ay, oo. Maganda siya i-blush, guys. May kasama na siyang highlighter. Ayan, oh. So, soon, mag-beauty video tayo. Tapos, ang dami niyang binigay na ganito kasi hindi na daw niya magagamit. Kasi marami siyang ganito. Ang tawag nito, yung mga false yan. Ang dami niyang binigay dito ng mga false lashes. Ayan, 1, 2, 2, mga iba-ibang brand. Yan, oh, diba? Nabawasan lang. Binigay niya din, oh. Ang dami, oh. Ang dami nating, ano, false lashes. Ayan. Sa giveaway soon, ano ako dito, bibigay ko sa inyo. Share ko ako sa inyo ng ano. Kasi ang dami nito. Isa lang yung mata ko. <laughs> Ayan, oh. Oh. Ang dami, ang dami. Ito yung pinakamadami false lashes. Meron pang mga ganito, guys, oh. Ay, ito talaga. Ito maganda, oh.
Ito rin maganda yung mga ganito. Oh. Ganda, para siyang natural hair.
Wow.
Mink. Yung mga ano, ganda niya. Oh. Meron. Ito pa. Daming ganito, oh. Iba-iba ng ano, numbers. Iba-iba ng length ng kapal. Ayan. So, ang dami. Ayan, oh. Ang dami, guys, di ba? Ayan, ang dami. Ang dami-dami nito.
Wow.
Perfect. Pag nag-ano tayo, makeup tayo, ang dami nating ilagay. <laughs> Isa, dalawa dito, nag-ano, di ba? Katry na ba kayo yun? Ang dami itong lashes. Thank you so much, sis. Tapos, ay, meron pa. Ito, free love din. Free love niya din to. Itong Revlon na Photo Ready Concealer. Tamang-tama kasi yung <laughs> concealer na ginagamit ko. Iisa lang siya. Tapos, malapit na siyang ma-expire. <laughs> Ayan, oh. Meron tayong concealer. Ayan. Ganyan. Free love niya din to. Pero ang dami pang laman, oh. Diba? Gagamit ko to, sis. Thank you so much sa mga makeup camerot ko sa buhay. Ayan. Tapos, last but not the least, yung inaantay-antay ni partner na <laughs> chocolate. Ayan. Meron tayong pa-sweets dito. Wow, ang dami. Ang sarap naman ito.
Wow, dami.
Wow.
Isang kilo.
Ayan. KitKat, merong iba-iba, iba-iba. So, thank you so much, sis. Super. Kung makakain na si baby nito. <laughs> Kaso wala. Kami lang ni partner ang kakain nito. Salamat ng marami, sis, sa lahat ng ito. Ang dami. Super dami. Tingnan niyo, guys.
Ang dami.
Ay, sorry.
Mga isang truck.
Ang dami kong na-receive. Ayan siya. Diba? <laughs> Nagkalat na ako dito. Ayan na naman ang video ko, guys, na ma-share ko sa inyo for today's vlog. Ayan. Excited na kasi yung isa kakain nito. <laughs> Tsaka magkakape na rin kami. Ayan, thank you so much for watching and I hope na-enjoy niyo yung video.
Hindi na. Tapos na magkape. Wag na lang. Sa inyo.
Basta i-visit niyo sila ha, yung mga page nila sa Instagram tsaka sa Facebook. Lalagay ko sa description box below. Baka malay niyo next time kaya naman yung suswertehin. Kaya link down below, follow niyo na sila sa Facebook and Instagram. And don't forget to like this video, share, and comments na rin kayo. Ayan. So, ganun din yung balik ko sa inyo. Basta i-full watch nyo naman to. Kasi guys, merong nag-subscribe tapos nag-unsubscribe na ano ko. Nakita ko talaga kasi nakikita ko siya doon sa revenue ko ba? Hindi revenue, doon sa YT Studio ko. Yun, nakikita ko na may nag-unsubscribe na sinubscribe ko. Okay lang yung regalo ko na lang sa kanila yung isang subscribe ko. Yun. So, thank you so much guys for watching. Ito lang yung aking unboxing video. Bye! Till my next video!